Sa isinibatas ni Pangulong Bongbong Marcos ang dalawang panukala po ngayong araw. Kanina nagpahapyaw na si Chiki tungkol dyan sa good news, di ba? Para po sa Expanded Centenarians Act, makakatanggap na ng 10,000 pesos kada 5 taon ng mga Pinoy 80 plus pataas, o di ba? Ganap na ring batas ang Tatak Pinoy Act na naglalayong suportahan ang mga negosyong gumagawa ng dekalidad na produkto.
About creating products and services of the highest quality, because Tatak Pinoy is also about excellence. And as a seal of great workmanship, it must only be applied to those that meet this high standard. And as such, we shall give preference and priority to our products.
Samantala, muling iginiit ng Pangulo na hindi lang Pilipinas ang nakakaranas ng issue sa presyo ng bigas. Sa kanyang vlog, sinabi ng Pangulo na nararamdaman din ito ng buong mundo dahil sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Sa kabila po nito, no, siniguro ng Pangulo na ginagawa nila ang lahat para mapanatiling abot kaya ang presyo nito.
Gawa natin lahat upang naman ang produksyon natin ay maging sapat na hindi na tayo nag-i-import, mababawasan ang mga inputs kung tawagin para sa ating mga farmer at sana naman may stabilize man lang natin yung presyo ng bigas.